Kaugnay pa rin ng Tigil Pasada, may hatid na libreng sakay ang ilang ahensya ng gobyerno para makatulong sa mga apektado nating uh, kababayan at pasahero. Makakausap po natin sa linya ng telepono ang ating uh, makakapanayam ngayong umaga, M M D A Chairman Artes. Sir, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Yes, sir. Uh, kamusta na po yung pagde-deploy ng mga additional transportation para po sa ating mga mananakay?
Unang-una po, yung pong uh, ating augmentation ay naka-preposition lamang. Kung iyan po ay dinidispatch natin kung may pangangailangan lamang kasi ayaw naman po natin na agawan ng pasahero yung mga bumibiyahe na hindi po sumama doon sa strike. Kasi sila po yung malulugi dahil alam naman po natin pag libre, siyempre po diyan po pupunta yung atin pong mga kababayan. Kaya po uh, hindi po natin sila dinidispatch indiscriminately. So far naman po sa ating pong monitoring, pailan-ilan lamang naman po yung nakikita nating lugar na may build-up ng mga pasahero at kaagad naman po nating tinutugunan yan. At ganoon din po may ilang areas na, na may ilang relihista na agad naman pong minomonitor ng ating kapulisan. Uh, yan po ay para sa proteksyon noong pong nagrarally at ganoon din po para yung may nag-iisip po na manggulo at mangharang ng iba pong mga uh, drivers na hindi po sumama sa strike ay maiwasan.
Okay, Chairman, maaari niyo bang banggitin kung sampung mga lugar itong natukoy ninyo na nagkakaroon po ng bahagyang build-up ng mga pasahero?
Uh, wala naman po particular na lugar. May mga ilan lang po. Like sa San Juan, meron po kanina mga around fifty passengers lamang naman po na kaagad pong dinispatcha ng uh, atin pong um, augmentation ng transportation.
Pong mga libreng sakay, hanggang anong oras po ito? Dahil alam naman po natin yung ating uh, weather condition, pabago-bago. Kaninang umaga po ay umulan, kawawa naman yung ating mga mananakay. Hanggang anong oras po ito nakadeploy itong mga libreng sakay?
Ah, whole day po ito. Whole day po ito yan. Nakalaan na po yan para po sa ating mga kababayan. Uh, whole day po, nakaantabay po yan.
Sa inyo pong monitoring, uh, malaki po ba itong impact ng Tigil Pasadang ito uh, as of uh, seven forty A M sa ating pong mga pasahero?
Wala po, wala pong impact. Uh, in fact, yung sinasabi pong two hundred plus thousand na uh, sasali ay mukhang hindi po totoo. Not even ten percent po siguro yung sumama. Or baka wala pa po, a few hundred lang.
Artes, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito. So, um, Chairman, it's safe to say na hindi mapaparalyze talaga nitong uh, tigil pasadang ito ang transportation sector natin dahil po dito sa naging pas- uh, action po nito ng Manibela.
If, opo, as of seven forty-one po, wala naman pong paralisasyon na nangyari. In fact, uh, parang normal na araw lamang po. At maluwag din po yung daloy ng traffic.
Okay, Chairman, ito po bang uh, tigil pasada ng Manibela? Uh, ano po ang uh, sabi po ng grupong ito? Today lamang po ito, itong uh, kanila pong uh, tigil pasada, sir?
Sabi po nila dalawang araw, pero um, kung ganito po, eh parang wala naman pong epekto at parang konti lang ang sumama. Hindi po namin alam kung itutuloy pa nila yun sa pangalawang araw.
Okay. Sir, just in case na meron po tayo mga commuter na nangangailangan po ng assistance sa, sa araw pong ito, pa pwede po bang kumontak po sa inyong ahensya? Paano po sila makakakuha po ng assistance in case they will be needing help po?
Opo, nakakalat naman po yung ating mga enforcers at meron din po tayong hotline, yung one three six natin na pwede pong tumawag dito sa aming Metro Base. Pero asahan niyo po na nakamonitor kami sa buong Kamaynilaan na nagsisimula pa lang po mag-build up ay nakahanda na po yung ating mga naka-preposition na mga uh, transport augmentation. At uh, every time nga po na nagkakaroon ng build up ay nagdi-dispatch kaagad tayo ng masasakyan po ng ating mga kababayan.
Attorney Artes, panghuli na lamang po kung meron po kayong panawagan o mensahe po sa ating pong mga mananakay o commuter, go ahead po.
Opo, sa ating po mga mananakay, normal naman po ang daloy ng traffic at ganoon din po yung pampublikong transportasyon natin ay wala pong disruption, uh, maluwag po, wala pong mga nai-stranded. So, um, pero ganun pa man kung hindi naman po importante yung ating lakad sa araw na ito, baka pwede pong ipagpaliban uh, um, kung hindi naman talaga kailangan-kailangan lumabas. Pero kung kailangan naman po, okay lang po dahil normal naman po ang sitwasyon. At um, ang masasabi ko lamang po, ito pong jeepney modernization ay minamandate ng batas. Ito po ay para sa uh, kapakanan ng mga mananakay dahil ito po ay safe, comfortable at environmentally friendly. At yan po ay dapat sundin. In fact, seventy percent na po or more ang sumunod dito. At hindi naman po natin pwedeng itigil to dahil meron lamang pong isang tao or isang grupo na maliit na kumokontra dito. Uh, so, ang pamahalaan po ay hindi magpapahostage sa mga unreasonable demand para lamang, dahil lamang po nagbabanta siya na sabotahihin ang ekonomiya or i-inconvenience ang mga mananakay. Nakahanda po ang gobyerno para dyan.
Okay. On that note, maraming salamat po sa inyong oras, M M D A Chair, Attorney Romando Artes. Thank you po, sir.